Ano yan? Okay, start tayo kan. Yun, no? So, unbox. Yun, no?
Literal unboxing.
Oh. Oh, kita mo yan?
Kita mo yan?
Ano, manong MM ata?
28 stock.
Yan si boss.
Yan o, 28 oh.
Hindi alam ng asawa niya to eh.
Sino nagbayad, Gcash?
Ay, oh, Jesus.
Patingin mo yung bangs niya. Yung bangs niya, yung bangs niya, patingin mo.
Dora!
Baka Kuya Pats yan.
Kuya Pat.
35cc, 6 holes. Stock din lang, ay. Stock din 115 sawa lang.
Stock garot ko
Ah, talaga ba, Charmaine? Pakyo ka.
133.
Oh, sa GML, tada cellphone ko.
Ay, one, pakita naman, tinaling ka na pa. Ay, pasampay lang, boss, di ko ah. Di, pre.
Ay, bike pa natin, pre.
Ano yung mata?
Adyo yung TPS pa yun eh. Kaya agbaklas tayo ba?
Ano yung mata?
Sabi akong flower type tayo. 28 garod.
28.
Ayun na yung zoom mo.
Tapos di stock. Manong MM? Mano stock di?
24 lang. Ay, mati.
124?
24 or 22. Ano, 124.
Oh, basta 28 mm. Tapos,
Ayun na, i-zoom mo, pre.
Awon, awon nakakabil. Eh, dada. 28 mm yun, oh.
Tapos pakita mo yung serial number na ito, stock lang ba?
Stock lang, boss. Yan mga ano. Tapos, yun. Si Paridens. Pokpok Valve Street. Pakaangas!
So, what's up mga chong? So, ito ngayon, shout out pala sa mga naka-Click. Click V2, Click V3, yung mga tropa natin dyan ng mga Click user. Yung mga mahilig sa bangkengan and sa racing-racing mga chong, sa mga gustong mag-upgrade. So, visit lang ninyo si Jodentech Motorworks. So, i-Google Map lang ninyo mga chong. So, makikita nyo na agad yan. Ito hawak natin ngayon na injector is same 6 holes mga chong, pero big holes yung isa dyan. So 135cc mga chong. So yan ang papalitan natin ngayon, 28 mm na throttle body plus injector mga chong. So ang set pala nitong Click na to is super stock mga chong. So sumasabay sa 59 mm. Sa mga naka 59 na Click, sinasabayan nito mga chong. Yan, gawang Jodentech lang yan mga chong. So yan, PM lang kayo mga chong kung gusto nyo magpagawa. Walang no problem lang yan. Dito lang yan sa Jodentech Motorworks. Yun. So ayun mga chong. So sheesh.